Sabaw pa lang kayo.
Uy, saan punta?
Hmm. Hmm. Tagay.
Tumagay ka muna bago ka lumampas. Wah, elastic na yan.
Wala naman talaga ibang pupuntahan. Dito lang talaga.
<laughs> Ay, nagpapapansin ka lang.
Oo.
<laughs> Ay, tumagay ka na.
Parang dadalawa lang ata kayo dyan.
Ay, walang iba makakainom eh. Buti nga't bumaba ka eh.
Kadi tatlo na tayo.
Tatlo na tayo ngayon.
Eh, siyempre, ako pa. Eh, wala namang babawal sa akin. Ako ang sa akin.
<laughs> Ay, tibay ano. Wala magbabawal ano.
Hmm.
<laughs> Kung tagay na.
Hmm, sa akin na to.
Iya. Taas ng tagay agad. Eh, talagang ano, sabik, sabik mag-inom.
May upuan ka dyan?
Ha? Meron doon, kuha ka na lang doon sa loob.
Upuan? Kuha na lang ako sa loob.
Oo, kuha ka na lang doon sa loob. Wala namang magagalit dyan.
Eh, ano walang magagalit? Eh, si Katrina.
Kung si Katarina, bakit? Ba't magagalit yun?
Bakit? Abay, parang hindi ka rin yata takot.
<laughs>
<laughs> Hindi mo nga. Dito na nag-inom.
Ah, andito na sa harap ng bahay.
Ay, wala.
Ay, ang mat ang takot. Yun ay, nandun lang sa loob ng bahay, hindi nagiinom dito. Palagay mo naman sa akin, takosa? Aba?
Kuha mo na ako upuan.
Sige, kuha ka muna upuan dun.
Oh, tagay, tagay.
Palag, palagay nun. Takusa ako. Nasa house. Ay, kay naman, ano?
Naninibago sa'yo. <laughs>
Wala na upuan. Okay na to.
Ayos na yan. Anong palagay ninyo sa akin? <laughs>
At sa, sa papati ng pulutan mo.
Aba, syempre. Ulam namin yan kanina. Tinira ko talaga yan para sa inuman.
Pabulutan. Aba,
No.
Ba, nagtitira na rin.
Ba, syempre. Pagka ganyang ano, kailangan mag magtira ng pangpulutan. Ba't tayo matatakot mag-inom? Palagay nyo naman.
oo.
Sos.
Bakit? Pag natakot ka sa laki mong yan, ayaw.
Aba, oo. Oh, sige ka na.
Ah, akin na naman.
Baka mamaya, pagdating ni Kate, bagang buntot mo para dyan basan sisiw.
Kahit pa pumunta yun dito, pauuwiin ko lang yun. Papasukin ko lang sa loob.
Boy, iba talaga.
Tapos, ako pa! Ay, nako! Wala itong katakot-takot sa katawan.
Eh, baka naman wala dyan si Katrina.
Nandyan, mamaya lalabas yun. Naririnig yung boses ko ay. Namo!
Oh.
<laughs> Hindi natin yan.
Ayun na nga, oh. Speaking of the dragon, ayun.
Nasaan?
Lapit na, oh.
O ano, nagiinom ka na naman dyan. Ulan na ulan oh.
Anong, anong nga naman? Ikaw kay naman ka naman. Ngayon lang nag-inom na naman. Ikaw ay pumunta na sa loob. Ha? Ako'y nakikisuyo sa iyo. Pumunta ka doon sa loob kaysa tayo magkagulo dito. Pagbigyan mo ko ngayon. Doon ka na, umuwi ka na muna.
Pagbigyan, pagbigyan.
Umuwi ka na, sige na. Sige na. Minsan lang ito.
Sumunod ka na dito ha.
Nako.
Oh, boy, iba na talaga.
Ah. Ano, di ba? Ah, sabi ko sa inyo ay.
<laughs> Laki na ng braso mo ah.
<laughs> Di ba?
Eh, sadyang malaki.
Ah, sa laki kong ito, magpapadaig. Ah, di ba? Sayang yung laki ng laking tao kong ito. Oh, ay nako.
Hindi umubra yung pagkadragon ni Katrina, ah.
Ay, nasabi ko sa inyo ay, da, kung dati, oo. Ay, ngayon hindi na maaari. Aba, ay talaga naman.
Dating sumusunod, ngayon, sumusuhay na.
Dating sumusunod. Yeah.
<laughs>
Sumusaway na.
<laughs> Paminsan-minsan kailangan nating pagbigyan yung sarili natin. Hindi yung lagi na lang susunod sa, ay nako.
Oo.
O, tagay ko uli ha. O, tagay ba?
Akin na to.
Oh, may pumatak na, oh. Sabi ko na nga ba, eh.
Uh, aba. Ano? Ano yun?
Patay tayo niyan. O paano? Bahala na kayong dalawa dyan. Kaya nyo ng dalawa na.
Saan ka pupunta?
Hindi ka nga takot kay Katrina. Sa anak mo naman.
Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kung doon sa ina, inang dragon, hindi ako takot. Pero doon sa anak na dragon, takot ako dyan. Mahirap yan. Mahirap kalaban to. Kaya nyo ng dalawa yan. Dito na ako. Bahala na kayo dyan. Yeah.
Isang pumimong lang ng anak eh.
Ah, lastik.
<laughs>
Ay, mas matindi pala yun. Yung anak mo kahit maliit.
Ah, uh,
Mahinang nilalang. Takot pala dun sa anak.
kala ko nagbago na. Ang laki wala na pinagbago.
Wala kayong pinagbago.